Pakita mo yung ano mo.
Saglit lang ha, may tumatawag. Sasagutin ko muna.
Sige, sagutin mo muna.
Sige. Hello? Ay! Oh, sige babe, papunta na ako. Hintayin na, hintayin mo na lang ako dyan. Ah, sige. Sige, sige.
Ano kayang nangyari? Ba't kaya tumawag si tita?
Ay, ano? May emergency, may emergency kasi sa bahay. Kailangan ko munang umalis.
Ganun. Sige, pakikamusta naman kay tita, ha?
Ah, sige. Sige, mauna na ako. Ah. Mamadali kasi ako.
Pre, di ka ba nakakonsensya sa ginagawa mo?
Ako? Makakonsensya? Hindi ako makakonsensya. Ano na, madali lang naman siya eh. Parang sanayan lang naman din.
Oo nga eh, ano ba yan?
Ay, kamusta ka na? Kumain ka na ba?
Okay lang. Oo, ikaw.
Kumain na rin ako.
But, mabuti yon. Ano ba yan? Asan na kaya yun? Hi, baby. Baby? Anong baby? Sino siya? Ako? Sino ako? Ako lang naman yung kasintahan niya. Ang taray mo din, ano? Ako lang naman ang asawa niya. Asawa? Asawa mo to?